Nais ng isang mambabatas sa Senado na imbestigahan ang nangyaring cyber attack sa website ng PhilHealth. Pinaimbestigahan ni Senador Mark Villar ang nangyaring cyber attack sa website ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na naglagay sa kompromiso sa personal na impormasyon ng publiko. Kasabay nito ay kinundina ni Villar ang nangyaring cyber attack sa pagsasabing ang pag-atake ay hindi lamang isang malaking kaso ng information theft, kundi ito ay bahagi ng malawakang atake laban sa public health and welfare sa kadahilanang naglalaman ito ng medical information ng lahat ng miyembro ng PhilHealth. Inihayag din ni Villar na ang mahigit sa dalawampu't apat na oras na bagsak ang sistema ng PhilHealth ay nanganganib sa kapasidad ang mga miyembro at benepisyaryo upang humingi ng agarang tulong medikal. Ayon sa senador, lumalaki ang kanyang pag-alala tungkol sa serye ng mga cyber attack laban sa iba't ibang institusyon ng pamahalaan kung saan pinakahuling biktima ang PhilHealth. Bunsod nito ay inihain ni Villar ang Senate Resolution Number eight one one para imbestigahan ang naturang cyber attack at lahat ng iba pang mga pag-atake laban sa mga website ng pamahalaan. Mula dito sa Pasay City, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.